Si Sir sa mangga. Ngayon, para bang nasiko ni...
Lumusot na nga eh.
Paano ba? Tumalon ka? Paano?
Hindi sir, yung paglaglag ko tagilid, di ba? Yung
Ano nakabi? Gaano kataas yung manggang inakyat mo? Mataas na mangga.
mataas din.
Tapos,
Paglaglag ko tagilid, nakatama ito, nakatukod.
Ito.
Tapos parang hindi ako makahinga.
Tapos, bukod doon, saan ka naduguan? May dugo ka?
Wala.
Yung mukha mo na yan, itong ano, bangas na to.
Ah, ito ano to? Parang sa batuan dati.
Kasama yan.
<laughs>
Sobrang tapang siguro.
Okay.
Sobrang lasing.
Pero, anong pakiramdam mo ngayon?
Parang magtagilid ako sir, gano'n.
Yan.
Sakit, sakit sir.
Sakit.
Oh.
Pinipigil.
Mm.
Pero pag ganun,
Sa kabila, patagilid. Sa kabila.
Dito sa kabila wala.
Wala. Sige. Tanggalin mo muna to. Yan, tanggalin mo muna yung cellphone. Yung mga ano mo kasi hapit eh, hapit.
Wallet mo, ang pera, ibigay dito.
baka ma-hold up ka eh. Sabi na, dapat iniwan mo na yan.
Ay, ito.
Saan tayo madestino naman? Malayo tayo mga boss eh.
Tayo ka, tayo ka. Tayo ka, tayo, tayo.
Yung
Pag pinindot ko to, sabihin mo kung masakit ha.
kalma lang.
Yun na.
Ito.
Dito sir, sa taas taas.
Ito.
Mm.
Nadinig kita nila.
Oo. Wala, hindi kayo naka-video. Puno na yung storage ko.
Tagilid ka, sir.
Para may remembrance ko man lang.
Higa po tagilid.
Higa ka.
Wala lang ah.
Kalimutan ko eh. Ay, puno na yung cellphone ko.
Pag ganito, mauna rito.
Video ko sana yun.
Walang inaantay ko.
Pumutok. Sarap nun.
Yun ang bumabangga kasi ng gano'n eh.
Yung ngayon wala hindi na bumabangga.
Relax ka lang kung labanan. Sabihin mo kung masakit ha.
Kahit tumunog ng gano'n mo, kumakalso yun eh.
Kabilang side. Mga ilang buwan ka na ba nalaglag?
Tagal na sir. Bata pa.
Gano'ng katagal?
Apat na.
Bata pa ako nito.
Bata ka pa pero ganun, ganyan pa rin yung pakiramdam, hindi talaga nawala.
Oh sir, nung pinahilot kasi, buhat-buhat pa rin eh.
Relax lang. Oo, dapa. Talagang grabe. Ito talaga yung consistent na sinasabi. Dire-diretso lang, hindi talaga nawala.
Ipit na, tumaba na yung laman mo dyan.
Okay, relax ka lang ha.
Yung maliit na dumbbell, hindi ko maiganon eh. Pag umaga.
Massage mo rin.
Ano yan? Buto mo.
Okay lang naman iligo bukas, boss. Okay lang. Hindi naman hard ang ano.
Pap. Pang! Oh. Ah, ah, ah. Iisip ko kung paano madidislocate yung saan ba tatama, kung gaano kahaba yung siko niya eh.
Sa ribs niya siguro.
Siguro pagka ano dito.
Yung ribs niya.
O kaya nga eh. Kumbaga ini-estimate ko sa loob kung ano yung madadamay. Pak! Sabihin natin gumanon ko siya. Pak! Umusog yung ribs niyang paloob. Ang problema, hindi ma-align yung ribs na yan pag dito.
Parang may ihip na hangin na lang lagi ito.
Taas mo yung balakang mo, sir. Higa ka lang po.
Higa ka lang, sir.
Sige, taas mo po, sir.
Lagay sa dibdib yung kamay. Lagay sa dibdib. Yan. Relax lang ha. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
Yan mo po.
Yung dito ko kasi sir, parang pag ganunin ko, may tumutunog.
May tumutunog. Hindi mo sinabi to kanina.
Dito.
Pahinga na, Roy.
Ba't sinabi mo?
Hindi ko sinabi kanina, may. Kasi nga yan, ini-estimate ko kung paano, kung saan aabutin eh, kung saan, kung paano magiging tama nung bagsak mo eh.
Pagilid.
Yan pala yung tuhod.
Parang nasa loob na yun.
Hmm.
Yun.
Yun yung sa tuhod.
Malamang nadali sa ito yung mga common-common na injury o yung mga ganyan. Ayan o, yan ang nangyayari sa'yo. Nakatid.
Ah, baka yun yun, no?
Sa unahan.
Lumayo.
Lumagotok kasi ito eh. Tok! Kala ko mabalik. Tapos nung lumakad na ako parang yun siguro. Di ba yung parang buto na malambot yung sa manok kinakain? Ganyan yun.
Cartilage.
<laughs>
Oh. Sige nga. Tagilid ka nga ulit. Tignan mo kung nagbago na o masakit pa rin.
Medyo nawala na sir.
Wala na.
Ah.
Yuko ka nga.
Tapos pag maginhawa ko, wala na.
Wala na. Yuko ka nga. Okay naman.
Yan naman.
Okay naman.
Ah, maganda.
Okay naman. O di okay.
Oo.
Okay, <laughs> sige.
Pag dito, sir,
<laughs> Huwag mong pilitin.
Diyan. Higa ka, higa ka.
alay.
May sabihin mo sa akin.
Oo.
Higa ka, higa ka.
Dito pa tayo.
Matihaya. Tihaya. Diyan sa singit.
Oh, dito.
Pagka ano, huwag matig. Yung ano kasi pag nakapantalon kayo, medyo isa rin yan sa magsasagabal sa ano eh.
Oo, kahit nga sa
Relax lang.
yung dito ko nga noon, yun din.
Na-release.
Lambutan mo lang. Sige, higa ka lang maayos. Yan.
Sa akin ang ginawa.
Pagka kasing ikaw pababa ka, ikaw naman ang bubukaka minsan.
Mga mahihilig, yung mga mahihilig yan, yung mga ganyan.
Sige nga. Testing.
Schedule mo, laro tayo linggo para.
Ano, sir?
Okay na. Okay, sige. Huwag na kayo maligo tuloy bukas na lang.